Hi guys! Isi-share ko po sa inyo ang uh, sakit ko tungkol sa kati-kati ng aking katawan. Ito po yung ginamit ko na herbal para madali siyang gumaling. Nagbabad po ako ng mismars uh, sa loob ng isang bottle within two or three days. Tapos nag-iba na yung kulay niya. Tapos niyan, ang ginawa ko naman, um, kumuha ako ng bawang, ginisa ko hanggang sa um, nag-brown brown yung bawang sa paggigisa ko. Tapos, um, nilagay ko na yung ano, buong bawang sa loob ng bottle. Saka, ihalo ko dun sa mismars. Within ano, um, two days kung uh, nilalagay dito sa katawan ko, gumaling ako guys. Kasi um, ina ano ko, pinupunas ko dito sa mga uh, sugat-sugat. Thank you. Sana may matutunan kayo. Maraming salamat.